Yon guys, what's up? Welcome back to my vlog. Yan guys, nakadali ulit kami Poging Castor ng hilahin. 300 peraso. 12 pesos ang isa. Medyo malayo-layo. Pero magaganda ang kayak. Unang hapit pala namin ni Poging Castor. Pero tanghali na. 11:20 na tayo umalis dun sa gayatan. Naghintay pa kasi tayo ng hahakutin. Tinanghali din yung operator. Na ito si Poging Castor. Yan mga idol. <clears throat> 28 lang ang dala ni Poging Castor. Dahil madulas ang daan. Umulan kagabi. Medyo maahon na rin at malusong. Mahirap dun sa may maisa ng papa ko yung lusong. Sobrang dulas dun. Pero ayos na ayos lang yan kay Poging Castor. Bagay mga gayang karga lang. Shout out nga pala sa lahat ng viewers ko dyan. Maraming salamat po sa inyong walang tigil na suporta. Ingat po kayo palagi. May bubuo. Ang init. Ang dungis ni Poging Castor naggulong kanina. Inawasan ko muna habang naghihintay ng kakargahin. Naggulong. Napakadungis. Ay, ano baga? Pambihira. Putang na talaga eh. Talaga. Ano baga? Ligaw mga idol si Poging Castor.
Yan guys, nandito tayo sa maisan ulit ng papa ko. Na yun. Oh. Lawak pero nasira ng uod. Oh, sasama ng dahon. Saka maliliit ang puso. Ay! Gihin mo dyan. Dulas dyan. Ayan guys, yung maisan. Ah. Yan yung maisan na papa ko. Yan. Ayun, sa ibabaw. Nayon siya ngayon, nagagawa siya ng bahay niya. Ayun. Panay ang pangangain. Yeah. Napakaganda guys ng daan ng aming dinadaanan ni Poging Castor. Sulo na naman tayo. Wala tayo maakit. Ang aking kabading si Kuya Erwin ay nagbubuhangin. Panay ang pangangain ah. Paano guys? Kita-kits na lang tayo sa tambakan.
Ah. Oh. Ah. Paano guys? Thank you for watching. Ingat kayo palagi. God bless you. Bye-bye.